Hello world! So, after natin nakipamiesta dito sa Quiapo at nakipagsiksikan sa milyon-milyong tao na nakipagdiriwang sa kapistahan ng ating Black Nazarene sa Quiapo o Translacion 2025, ay dumiretso muna kami ng aking gabay na si Black Nazarene dito sa isang fast food para mag-almusal. Alam mo naman, sobrang layo po ng pinanggalingan natin from Tarlac City to Quiapo. So anyway, shout out muna tayo sa mga taga Tarlac na masasarap. So, ang isa sa mga pinanalangin ko talaga dito ay layuan ako ng mga taong naninira or mapanira. Guys, itigil na po natin ang paninira sa ating mga sinasamba o pinaniniwalaan sapagkat yun ay iisa lamang. Maniwala po tayo sa karma. Hindi natin kailangan magalit o maghiganti sa mga taong piniling sirain ang pangalan mo. Totoo ang karma. Hindi mo man kailangan makita agad, pero dumating ang araw na ang mga nagkampihan laban sa'yo ay sila rin ang mag-away-away. Ang kasinungalingan na ginamit nila para pabagsakin ka ay babalik sa kanila ng doble ang bigat. Minsan, mahirap tanggapin ang sakit ng pagiging biktima ng chismis at paninira, lalo na kung galing ito sa mga taong akala mo ay kakampi mo. Pero tandaan mo, ang tahimik na pagbangon ang pinakamabisang gamot. Hayaan mo ang tadhana ang magturo ng leksyon sa kanila dahil sa dulo ng lahat ng ito, ikaw ang lalabas na panalo. Manatiling mabuti at magpatuloy sa buhay ng may dignidad. Ang mga taong totoong nakakakilala sa iyo ay hindi kailangang marinig ang paliwanag mo dahil alam nila ang totoo. At ang mga naniwala sa kasinungalingan ay hindi kailanman naging tunay na bahagi ng kwento mo. Ayun man guys. Kaya nga, Diyos ko, magpakatotoo tayo sa sarili at iwasan ang inggit sa kapwa dahil ang isa yan sa talagang sumisira sa ating mga sarili. Kaya enjoy lang natin ang buhay. Life is too short. Kaya kailangan natin everyday be happy, like what we eat is spaghetti and Jollibee o Jollibee, baka naman dyan. So anyway, talagang masarap sa pakiramdam kapag tayo ay nagpakatotoo kahit tayo pa ay sinasaktan na ng maraming tao. That is, and happy Black Nazarene!